Hello, mga ka-idol. Mga ka-idol, bad news o good news? Ngano, mga ka-idol? Naatay na enkwentro ko kagabi nga nagbaligya og cellphone. Tapos, mga ka-idol, kita mo'y nakahawid sa cellphone. Tapos naay nag-claim, naay nangita nga nawala daw kuno ang cellphone, mga ka-idol. Na si ato ipa istorya ang tag-iya sa cellphone, mga ka-idol. Sir, giunsa ba ka siguro, sir, nga gikawat imong cellphone?
Kawat sa dito sa Abuan.
Asa man imong gibutang?
Abuan. Natulog ko.
Natulog ka, dapat imong balay di, sir?
4.
Balay 4, tapos naay gisulod sa balay.
Dito natulog si Jasmine.
Kailan nimo ang nangawat?
Kaila.
Unsa ba? So unsa kay mo ngalan, sir?
Rafael.
Rafael Gaida Cupra.
Cupra.
Ayan, mga ka-idol, si Rafael Gaida Cupra mao'y tag-iya sa cellphone, mga ka-idol. O salamat gid sila, mga ka-idol, nga ako gyud nakakuha sa cellphone nga nakawat sa kawatan. Tungod kay ni kuan siya, ni hangyo siya sa ako tungod sa iyang bata nga kanang ako na kunong kuhaon ng cellphone kay para kuno ipalit sa gatas sa iyang bata. Mo'y iyang subay dadtong nag deal sa cellphone, mga kaidol. Og ako po nagpasalamat po kog dako nga sa tinud-anay gid ay naay nag-claim o gikawat ra dito nga cellphone, mga kaidol. Ang ako nakuha nga cellphone, mga kaidol, itel, mga kaidol, ang ako nakuha nga cellphone. O sakit kayo, mga kaidol, nga nagbayad ko tapos naay nag-claim sa cellphone nga iyaha daw kuno, so atong ihatag, mga kaidol. So beware, mga kaidol, sa mga nag-deal sa cellphone, labi na nagsuroy-suroy. Ayaw ninyo dawata, mga kaidol, kay dako kayo na siya og problema kung gikawat ka na ang cellphone tungod kay nasayod na ta sa mata sa Ginoo, mata sa balaod. Bawal gyud ang atong pag adawat, pag-receive sa cellphone, pagpalit, labi na gyud nga walay saktong resibo. Busa kung kamo magpalit sa cellphone, mga kaidol, adto lang gyud kamo, mga kaidol, sa mga cellphone nga namaligya tungod kay grabe gyud. Ako nadismaya sad ko sa akong kaugalingon, mga kaidol, kay kita nakabayad taon ta o dili sad pwede nga di nato ihatag sa ilaha. Kuan na sad ni sa ako, mga kaidol, lesson na sad ni sa ako nga next kung magpalit og cellphone, dili gyud pwede nga atong kuan, atong i Itago, mga ka-idol, nga wala gid na sa mga ka-idol nga kani nga cellphone atong ang atong napalit atong ihatag ug balik sa tag-iya.
Patulog.
Okay, mga ka-idol, og pasalamat ko. Salamat sa mga nag-watch. Paki-like na lang og paki-comment. Goris Jovan, kung taga Balingasag ka, sikat ka.